Pangkalahatang ideya. Ang How to Analyze People, dalawang libo at labing siyam ni Daniel Spade ay nagpapakita ng labintatlo batas ng pagmamanipula at nag-aalok ng pito diskarte na nagtuturo kung paano magbasa ng body language at makitungo sa isang manipulator. Alamin kung paano makita ang mga manipulator sa iyong buhay, o kung ikaw mismo ang nagkasala sa paggamit ng mga pamamaraang ito sa pamamagitan ng pagsusuri at pagsusuri sa mga pahiwatig ng komunikasyon sa iyong mga pakikipag-ugnayan. Sa sandaling makita mo ang mga palatandaan ng pagmamanipula, maaari mong suriin ang mga relasyon sa iyong buhay at gumawa ng mga edukadong desisyon tungkol sa mga ito. Magagawa mong gamitin ang iyong karapatang tratuhin ng may paggalang at mabawi ang pantay na katayuan sa iyong asawa. Maiiwasan mo ang pangingikil o hindi sinasadyang manipulahin kung nababasa mo ang wika ng katawan ng mga tao at nakikita sa pamamagitan ng mga manipulative na pangungusap. Hindi ka magiging mas madaling maapektuhan at mamotivate ng mga intensyon ng iba, at mas madaling tanggapin ang mga pagkakataon sa paligid mo. Labintatlo Laws of Manipulation. Ang iyong isip ay pinamamahalaan o kinokontrol sa ilang paraan sa bawat paggising ng iyong buhay. Palaging may ilang uri ng kontrol sa isip o pagmamanipula na nangyayari, at kadalasan ay hindi mo ito nalalaman. Dumarating ito sa pamamagitan ng social media, balita sa internet, conventional media, commercial, o kahit na mga katrabaho, kaibigan, at miyembro ng pamilya. Ang mga manipulator ay may iba't ibang anyo at sukat. Hindi alintana kung gaano sila kaiba bilang mga individual, ang mga manipulator ay may isang bagay na karaniwan, sila ay palihim, manlilinlang, at mapanlinlang. Kung nangangahulugan ito na makuha ang gusto nila sa pagtatapos ng araw, lilipat sila sa anumang trick. Hindi nila pinakialaman ang iyong mga sentimiento, o ang sinuman sa bagay na iyon, kabilang ang kanilang sarili. Ang tanging bagay na binibilang sa kanila ay natanggap nila ang kanilang ninanais na resulta. Bagamat maaaring magkaiba ang mga pamamaraan ng bawat manipulator, mayroong labintatlo batas ng pagmamanipula na gagamitin ng bawat manipulator sa isang punto. Ang unang batas ay pagsisinungaling at pagtatago ng tunay na intensyon. Marahil ang pinakaluma at makapangyarihang uri ng pagmamanipula ay pagsisinungaling. Sa mga bihasang manipulator, hindi mo na mapapansin ang kasinungalingan na kanilang iniikot hanggang sa huli na ang lahat.
Maaari silang gumamit ng panlilinlang para sa iba't ibang layunin. Maaaring ito ay upang samantalahin ka, upang panatilihing nakatago ang kanilang tunay na mga intensyon, upang hindi mo malaman kung ano ang kanilang ginagawa, o kahit na i-level ang larangan ng paglalaro upang manatili sila ng isang hakbang sa unahan mo. Ang ilang mga manipulator ay maaaring magsinungaling kahit na walang dahilan upang gawin ito, dahil nasisiyahan silang gumawa ng kalituhan o paglaruan ang damdamin ng ibang tao. Ang pangalawang batas ay naghahanap ng atensyon. Ang mga manipulator ay nasisiyahang maging sentro ng atensyon dahil pinapatunayan sila nito at binibigyan ang kanilang mga ego ng tulong na kailangan nila. Sa isang relasyon, ang isang asawa ay maaaring magdulot ng mga away sa lahat ng oras upang mapanatili ang atensyon ng isa at upang subukang ayusin ang isang issue na maaaring umiiral o maaaring wala. Ang ikatlong batas ay ang pag-uugali ng emosyonal. Ang mga manipulator ay maaaring napaka-emosyonal na mga tao na may posibilidad na magkaroon ng dramatiko o kahit na masayang maingay na pagsabog kapag hindi nila nakuha ang kanilang paraan. Ang melodramatic, malakas, kasuklam-suklam, at over-the-top ay mga karaniwang katangian. Karaniwan, ang isang manipulator ay babalik sa emosyonal na pag-uugali kahit na sa hindi bababa sa pag-uudyok, na kadalasan ay hindi naaangkop para sa panlipunang sitwasyon na kanilang kinaroroonan at nakakakuha ng pansin. Ang ikaapat na batas ay naglalaro ng biktima. Anuman ang kahirapan na maaaring kinakaharap mo, gagawa sila ng paraan upang madamay ka sa kahit na pagpapalaki nito sa pamamagitan ng pagbibigay diin kung gaano kalala ang kanilang sitwasyon kaysa sayo. Ang diskarteng ito para sa emosyonal na pagbubuwis ay ginagamit ng mga manipulator upang makabuo ng pakikiramay mula sa iba, na isa pang paraan ng pagkuha ng atensyon at pagtiyak na ang lahat ay nakatuon sa kanila. Ang ikalimang batas ay ang pagkuha ng kredito kung saan ito ay hindi dapat bayaran. Walang problema ang mga manipulator na hikayatin ka na isagawa ang karamihan sa mga gawain, at pagkatapos ay sumakay sa huling minuto upang mag-claim ng kredito para sa karamihan ng trabaho. Ang ika-anim na batas ay nagpaparamdam sa iyo na umaasa ka sa kanila. Gusto ng mga manipulator na maniwala ka na kailangan mo ang kanilang mga serbisyo at hindi ka mabubuhay kung wala sila. Binibigyan ka nila ng mga pabor at tinutulungan ka kapag ikaw ay nangangailangan, na nagpapadama sa iyo ng pag-aalaga sa kanila upang maani nila ang mga benepisyo sa ibang pagkakataon.
Kung mas umaasa ka sa kanila, mas may kapangyarihan sila sa iyo, na kung ano mismo ang gusto nila. Kung mas umaasa ka sa kanila para sa tulong, mas malamang na mabiktima nila ang iyong mga damdamin at gamitin ka para sa kanilang personal na pakinabang. Ang ikapitong batas ay piliing tapat. Ang mga manipulator ay magsusumikap na makakuha ng kalamangan sa pamamagitan ng pagpigil sa mga kritikal na katotohanan habang sabay na tinitiyak sa iba na ito ay tiyak kung ano ang nangyayari. Ipinapalagay nila sa iyo na nakakatulong sila sa pamamagitan ng pagpapaalam sa iyo kung ano ang nangyayari, ngunit sa katunayan, tinitiyak nilang nasa likod ka nila ng kahit man lang dalawang hakbang sa lahat ng oras. Ang ikawalong batas ay pagpapanggap na isang kaibigan upang makakuha ng impormasyon na maaaring magamit sa ibang pagkakataon laban sa iyo. Bagamat ang ilang mga tao ay likas na kaaya-aya, ang isang individual na medyo masyadong palakaibigan ay maaaring magtaas ng pulang bandila, lalo na kung sila ay magtatanong sa iyo ng mga personal o mapag-usisang mga tanong kahit na ngayon mo lang sila nakilala. Ang diskarte na ito ay karaniwan sa workplace. Puntas, at kung ang iyong instinct ay nagsasabi sa iyo ng isang bagay ay off, ito ay karaniwang ay. Ang ikasyam na batas ay ang pagiging non-committal. Ang taong ayaw mag-commit ay isang manipulator, hindi isang kaibigan. Gusto nilang pigilan ang kanilang pag-aproba o suporta kung nangangahulugan ito na maaari nilang makuha ang itaas na kamay, manipulahin ang sitwasyon sa kanilang kalamangan. Lalo silang mag-aalangan na gumawa ng anumang bagay kung kinakailangan nilang gampanan ang mga responsibilidad. Ang pag-uugaling hindi nagkokomento mula sa isang kasosyo sa pag-ibig ay nagpapanatili sa isa pa sa kanilang mga daliri at nagpapanatili sa kanila na bumalik para sa higit pa. Ang ikasampung batas ay naglalaro ng pipi. Ang iyong asawa na hindi alam kung ano ang iyong pinag-uusapan sa isang relasyon sa pag-ibig ay nagsasabi ng totoo kapag tinanong mo sila tungkol sa isang issue. Naglalaro kaya sila ng pipi para maiwasang mahuli sa pagsisinungaling. Ang ikalabing isang batas ay nakaturo sa iba. Ang mga manipulator ay patuloy na nagsisikap na panatilihing malinis ang kanilang mga kamay sa pamamagitan ng hindi kailanman pagkuha ng responsibilidad at, kapag may problema, palagi nilang sinisisi sa ibang tao. Ang ikalabindalawang batas ay nagsasabi sa iyo kung ano ang gusto mong marinig. Kapag pinuri ka, mahirap hindi maging maganda ang pakiramdam, at mas malamang na masiyahan ka sa taong gumagawa ng lahat ng pambobola kaysa sa iba. Maaari ka nilang i-butter up para makapag-cash in sila sa isang malaking pabor sa susunod na kung saan ikaw ay nagkasala sa paggawa.
Ang ikalabintatlo at huling batas ay ang pagkontrol sa iyong mga desisyon. Madalas itong nangyayari sa isang romantikong relasyon. Bagamat ganap na natural para sa iyo na ibase o ayusin ang iyong mga desisyon sa kung ano ang gusto ng iyong romantikong kapareha, ito ba ay dahil mayroon kang tunay na pagnanais na pasayahin sila? O ginagawa mo ba ito upang maiwasan ang galit sa kanila? Pito Strategies to Analyze Body Language. Makakatulong sa atin ang pagsusuri sa body language na malaman kung ano ang nasa isip ng isang tao, kabilang ang potensyal na pagmamanipula. Ang ating buong katawan ay kasangkot sa proseso ng komunikasyon. Ang mga nangyayari ay naimpluwensyahan ng bawat aspeto ng ating pisikal at emosyonal na kalagayan. Mayroong pito mga diskarte na maaari mong gamitin upang pag-aralan ang mga individual at basahin ang wika ng katawan mula ulo hanggang paa upang maunawaan ang mga nakatagong damdamin ng iba. Una, pag-aralan ang kanilang hitsura. Kapag nakilala mo ang isang tao, ang kanyang hitsura ay marahil ang pinakahalatang giveaway at paunang tagapagpahiwatig na dapat mong bigyang pansin. Sila ba ay nakadamit at nakahanda upang makagawa ng isang malakas na unang impresyon? Ang kanilang kasuotan ba ay hindi formal at komportable, na nagpapahiwatig na sila ay kalmado at kalmado? Sa simpleng pagmamasid sa hitsura nila, marami kang matututuhan. Pangalawa, suriin ang kanilang postura. Sa pangkalahatan, kung gusto natin ang isang tao o pakiramdam ng kagaanan sa kanilang kumpanya, hindi natin namamalayan na sasandal tayo sa kanila. Kung mapapansin mo ang mga daliri ng paa ng isang tao na nakaturo sa iyo, nangangahulugan ito na komportable sila sa iyong presensya. Samantala, maaaring may sinusubukang itago ang isang taong nakalagay ang kanilang mga kamay sa kanilang mga bulsa o sa likod. Pangatlo, tingnan mo ang mukha nila. Walang nagbibigay ng damdamin ng higit pa sa mga ekspresyon ng mukha, sa lahat ng iba pang pisikal na bahagi ng katawan ng tao. Halimbawa, ang binibigkas na oo na sinamahan ng mapupungay na mga labi, nakakuyom na panga, at bahagyang pagkunot ng noo sa pagitan ng mga kilay, ay nagbibigay ng matinding mensahe tungkol sa kung gaano nag-aalangan at hindi komportable ang individual na ito tungkol sa pagsagot ng oo. Pang-apat, tumuon sa kanilang mga mata. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, ang pagpapanatili ng pakikipag-ugnay sa mata ay kadalasang nagiging mas mahirap.
Ang mga mahuhusay na sinungaling, gayunpaman, ay sadyang panatilihin ang pakikipag-ugnay sa mata. Halimbawa, ang isang ngiti na hindi gaanong umabot sa mga mata at ginagawa itong lumulubot, tulad ng isang tunay na ngiti lamang ang magagawa, ay nagpapahiwatig na ang isang individual ay naglalagay ng isang pekeng ngiti para ipakita. Panglima, pakinggan ang tono ng kanilang boses. Ito ba ay nakapapawi, tahimik, at komportable? O ito ba ay maikli, pinuputol, nakasasakit, at pinutol, na nag-iiwan sa iyo na hindi mapalagay? Ang ika-anim, tuwid o sagi na postura ay maaaring magpahiwatig kung ang isang tao ay nakakaramdam ng kontrol o hindi. At ikapito, ang labis na paggalaw ng mga binti ay maaaring magpahiwatig ng nerbiyos, at maaaring mayroong isang bagay na kanilang itinatago. May isang bagay na dapat tandaan bago mo simulang gamitin ang pito mga diskarte sa pag-aaral ng mga individual. Iwasan ang pagiging sobrang analytical sa pamamagitan ng pagtutok ng husto sa paghahanap ng mga palatandaan. Manatiling cool at komportable, maging iyong sarili, at manood lamang ng hindi masyadong kritikal o labis na iniisip ang anumang nakikita mo. Dealing with manipulation. Gagawin ng mga manipulator ang lahat ng kanilang makakaya upang pahinain ang iyong kumpiyansa at pahinain ka para makontrol ka nila. Mahirap alisin ang mga ito pagkatapos mong hayaan silang pumasok sa iyong buhay, ngunit posible ito kung susundin mo ang mga pangunahing tagubiling ito. Ang una at pinakamahalagang bagay na dapat gawin ay panatilihin ang malalapit na kaibigan at koneksyon na alam mong pinagkakatiwalaan mo, dahil tutulungan ka nilang maiwasan ang mga bitag ng isang manipulator at alertuhan ka kung may naramdaman silang mali. Pangalawa, kausapin ang iyong pamilya para lagi nilang malaman kung ano ang nangyayari. Pangatlo, huwag magparaya sa pag-uugali ng mga manipulator, sabihin mo lang ito sa kanilang harapan. Magugulat sila dahil hindi nila inaasahan na magkakaroon ka ng kalayaan. Pang-apat, maaari mo ring huwag pansinin ang mga ito at panoorin silang magtanong sa kanilang mga pagpipilian. Ikalima, huwag subukang itama ang isang manipulator dahil ito ay isang laro na hindi mo kailanman mananalo. Gagawin ka nilang pagdudahan ang iyong sarili at guluhin ang iyong katinuan, habang nasusumpungan mo ang iyong sarili na walang pag-asa na gustong tanggapin at patunayan ng mga ito.
Maghanap ng mga taong nagpapadama sa iyo ng komportable at minamahal. Panghuli, kung nalaman mong humihingi ka ng pahintulot, huminto ka lang, at ibalik ang kapangyarihan sa iyong sariling mga kamay. Huwag ibigay ang mga susi ng iyong paghahangad sa ibang tao. Huwag ikompromiso ang iyong moral para sa isang taong nais lamang na samantalahin ka. Sa lalong madaling panahon, makikita mo na mayroon kang panibagong kahulugan ng layunin, at magagawa mong kumuha ng mga bagong pagkakataon, nang walang mga string na nakalakip sa iyong manipulator. Estilo ng may akda. Ang pagsulat ni Daniel Spade ay hindi ganap na malinis at presko, dahil may kapansin-pansing ilang mga pagkakamali sa spelling at grammar sa buong aklat. Kung hindi, ang pagsusulat ay napaka-reader-friendly at madaling makuha. Ang mga kabanata ay nahahati sa ilang mga subheading at mga listahan na nagpapadali sa pagsunod sa pangkalahatang istruktura. Pananaw ng may akda. Sumulat si Daniel Spade ng maraming e-book sa psikolohiya at emosyonal na katalinuhan, kabilang ang Empath, dalawang libo at labinsyam, at Cognitive Behavioral Therapy, dalawang libo at labinsyam.